Dumako tayo ng Quezon Province, isang patay habang 18 po ang sugatan matapos mahulog sa bangin ang isang pampasaherong bus sa lugar ng Gumaca. Mula sa iFM Lucena, may detalye, Idol Edgardo Maceda.
RMN Live Report.
Isang passenger bus ang nahulog sa 20 talampakang bangin sa gilid ng diversion road sakop ng Barangay Villa Arcaya, Gumaca, Quezon. Ikinasawi ng isang tumatawid sa kalsada na isang 17 years old na lalaki. Nasugatan naman ang kasama nito na si alias Ivan, 16 years old. Naitala rin na nasugatan ang 17 pasahero ng bus habang ang ilan pang mga pasahero naman ay nailigtas sa mga rescue responders. Sa inisyal na investigasyon ng Gumaca Municipal Police Station personnel, ang passenger bus ay patungong Maynila. Pagsapit sa kurbadang bahagi ng kalsada ay nakaranas ang bus ng mechanical problem hanggang mawala ng kontrol at bumaligtad na nadag-anan ang isang pedestrian na nagtamo ng matinding physical injuries na naging sanhi ng kamatayan nito. Hanggang tuluyang mahulog naman ang bus sa bangin at masugatan ang mga pasahero nito. Naisugod naman sa pagamutan ang mga nasugatang pasahero, kasama sa ginagamot ang isa pang pedestrian. Napag-alaman na 29 ang kabuuang pasahero na nakasakay sa bus. Nagpapatuloy pa rin sa investigasyon ang mga otoridad ukol sa aksidenteng naganap. Kasama mo sa RMN Calabarzon 106.3 iFM Lucena, Idol Edgardo Maceda, TatakRMN.